Publiko gipasidan-an sa PAGASA Visayas kabahin sa pag-usab-usab sa panahon gikan sa grabeng kainit ug sa pagbundak sa uwan karong weekend. Ani ang report ni Femery Dumabo.
Di angayang mokumpiyansa ang publiko. Kini matod pa sa PAGASA Visayas kay ang panahon karong weekend napanlantawan nga makasinati og thirty-eight to thirty-nine degrees Celsius ang kainiton sa panahon. Samtang makasinati usab og kalit nga pag-uwan ang Central ug Eastern Visayas gikan sa hinay ngadto sa kusog nga pagbundak sa uwan nga posibleng sa buntag, hapon o kaha sa kagabhion. Tungod kini sa Intertropical Convergence Zone o I T C Z ug Easterlies. Awhag sa PAGASA Visayas nga mas maayong magdala na lang og payong o bisan unsa nga pangpanangga gikan sa grabeng kainit sa panahon ug sa kalit nga pagbundak sa uwan nga posible pang mosangpot sa pagbaha.
Init na hangin gikan sa Dagat Pasipiko. So padayon kini makaapekto dili lang Mindanao but diri sa portion of Visayas. So ibig pasabot today until weekend, so high chance, moderate to high chance makasinati kita mga localized thunderstorms.
Wala ray gipagawas nga gale warning ang PAGASA bisan sa I T C Z ug Easterlies. Apan pahimangno lang sa mga gagmayng panagatan nga magpakisayod matag karon unya sa dagan sa panahon ug di mo kumpiyansa kay posibleng mokalit lang ang pag-unos.
Kanang localized thunderstorms maghatag ka ng mga moderate to occasional heavy rains with uh, gusty winds o kanang mga unos. So we have to take precautionary measures kini mga localized thunderstorms and padayon ta mag-monitor kining gi-issue ng thunderstorm advisory gikan sa D O S T PAGASA. So sa atong latest na tropical cyclone threat potential uh, until May twenty sa model model pa ni, so natin nakita na possible formation of low pressure area or cir- circulation, but so far less ang chance pa kini ma-develop na bagyo.
Uban ni Marlon Malgazo, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.